Ang bida-bida kong anak gusto magluto ng beef steak. Thor! Anong tawag dyan sa hawak mo?
Meat smasher.
Hindi. Meat tenderizer.
Kala ko Thor hammer.
Whatever. I-prepare na natin ngayong gabi para bukas may baong ka ng, anong tawag dyan?
Pork steak!
Sa beef steak!
Ay, beef steak ba?
Okay. Oh, tenderize mo yan. Naghugas ka naman siguro ng kamay, no?
Yeah.
Talaga ba? Anong baon mo ulit bukas?
Beef steak!
Yes. Favorite mo ba yan?
Yes. My third favorite.
Wow. Ano ba yung first?
Sisig.
<laughs> Yung second?
Sinigang.
Oh. Dito may ilagay yung natapos mo. Bakit kailan natin gamitan ng beef tenderizer?
Hindi ko pa.
Para lumambot agad yung karne. Kasi matagal kasi maluto ang beef.
Tagal naman yun. Balik na sa agency.
<laughs> Ang tagal nga, no? Balik sa agency.
Balik na sa agency.
<laughs> Balik ka na daw sa agency na. Para ramdam mo yung ano, sarap ng pagkain. Kasi pinaghirapan mo yan, di ba?
Yes.
Itong kalamansi, hiwain mo lang dito banda, ha? Dito lang. Huwag na sa gitna para hindi ka mahirapan pagpiga.
Dito.
Kamay mo! Yung kamay mo! Mahirap magpalit ng kamay ng butiki. Okay. Yan, very good. Ganun mo para protection sa kamay mo yan. Yan. Very good. Titingnan mo rin yung daliri mo. Baka daliri mo na pala yung nahiwa, ha? Papalitan ng daliri ng dinosaur yan. Rar. Pigain mo ngayon to. Dito, ha?
Paano? Ayan.
Diyan, oo. Tulungan na nga kita. O, isang one hand lang yan.
Ano nagagawa ko?
Lagyan mo siya ng toyo.
Don't be shy.
Sige.
Put some more.
<laughs> Yes, don't be shy. Put some more. O, anong tawag dito? One.
Bawang.
<laughs> O, sige. Ipitpitin mo yan.
Ganyan.
Oo. Lakasan mo. Uy, sis. Uy. Uy. Tama na. Maawa ka naman sa bawang. O, isa. Balatan mo na.
Paano balat? Ganyan.
Tanggalan mo lang. Naghugas ka ng kamay, di ba?
Yes.
Kailangan kasi sa pagluluto, maghugas mo na ng kamay kasi sanitation and hygienic purposes. <laughs>
Mapupunta yung germs sa mga pagkain.
Tama. Yo. Yes, yes, yo. Diyan nagkaano ng contamination.
Madali lang pala mag-peel.
Oh, yan kasi ang tamang paraan para mapabilis yung pag-peel mo ng balat ng bawang. Smile ka naman, masyado kang seryoso eh. Ang pagluluto din kasi, kailangan masaya, di ba? Bakit kailangan...
Dahil para masarap. Dahil masarap.
Oh, kasi nararamdaman din kasi ng kakain na masaya yung nagluluto. Mararamdaman niya yung love, yung passion. Charot. Oh, hiwain mo na yan. Na maliliit.
Paano ako?
Ako dati ka.
Ikaw muna.
Ganito lang paghiwa ah. As usual, yung kamay mo, ano na naman, daliri mo.
Yes.
Gano'n na naman. Ganyan lang.
Oh!
Oh. Oh, may natutunan na. Yan, nakangiti. Dapat, nakangiti. Di ba? Maski bad trip ka na sa bawang, nakangiti pa rin. Max, marunong nang humawak ng ano? Kutsilyo. Very good! Yung apprentice ko.
Alam mo, Mama, anong gusto ko talaga sa paglaki ko?
<laughs> Oh.
Yung totoo.
Ano?
Maging chef.
Ay, yung hindi totoo, ano dapat?
Maging soldier.
<laughs> Talaga?
Ayoko na pala maging soldier.
Eh di yung ano ko, frustration ko na maging chef, ikaw yung tutupad? Or, hindi. Ang pagiging chef, kailangan yung ano mo, yung gusto mo, gustong gusto mo talaga. Hindi dahil nakikiuso ka lang.
Gusto ko nga talaga, Ma, maging chef.
Nasa puso mo talaga. Eh, sige, push mo yan. Bago ka maging chef, dapat matuto ka ng mga ganyan-ganyan, mga basic. Paghihiwa pa lang. Kagaya niyan, yung tamang paghawak ng kutsilyo, yung daliri mo, hindi yung tadtad ka ng tadtad, buto mo na pala yung tinadtad mo, kuko mo na pala. O, di ba? May natututunan.
Ma, nagagawa ko na mabilis.
O, di ba? O, okay, ganyan. Yung favorite mong pagkain, yun ang dapat mong unang matutunan paano lutuin. Di ba? Hanggang sa ma-master mo na yan. O, sige, lagay mo dito. Kasi imamarinate natin yung...
Sauce.
Hindi, yung beef. O, dandahan. Dandahan. Okay, very good.
Parang gusto ko maging Gordon Ramsay.
Bisyosa. Parang lang. O, lagyan mo. Ano yung nilagay mo?
Pepper.
O, pepper. Pakita mo sa kanila yung pepper. Kung ebidensya talaga. O, malay ba naman ng... Baka chinacharot mo lang yung audience. Yan, very good. Sige pa. Go, go, go.
Don't be shy.
Alam mo, mas masarap pag maraming pepper sa beef steak. Peppery. Okay, tama na yan. Haluin mo. O, maghiwa ka muna ng sibuyas. Warning ha, ang sibuyas
Yeah.
nakakaiyak. O.
Hihiwain mo muna dito, tatanggalan mo yung dulo sa dulo. Yung kamay! Kabila. Ang kamay mo! Okay. Babalatan mo na siya ngayon.
Lahat lang.
Ituturo ko siya paano. Ganyan, nakita mo?
Ah!
Ganyan. Gagamitan mo siya ng kutsilyo. Kasi pag dinaliri mo, nahihirapan ka pa.
Patry.
Wala na, patapos na ako eh. Tanggalin natin to dahil hindi masyadong kagandahan pag ano. Yan, ganyan lang. Kasi mahal ang sibuyas ngayon kaya sama natin yun. Hihiwain mo siya ngayon sa gitna. Kamay.
Kamay or daliri?
O, daliri. O. Tapos, chachap-chapin mo siya ng maliit. Umpisang ganyan. Yan, very good. Ang daliri. Masyado ka na naman seryoso. Nakangiti. Parang nakangiti din yung lasa ng pagkain. Ayan, very good. Oh, alam diskarte ah. Very good ah. May paikot effect pa. Doon tama yung kanina. Inikot mo. Yan. Yung sibuyas, ilagay mo na dyan. Very good. Pwede. May future. Oh, mix mo ulit.
Mix.
Para mag-incorporate or mag-bonding all together na sila.
Di ba masyado malaki mo yung mga sibuyas?
Hindi. Liliit naman yan pag naluto eh. Iimpis yan sila. Di halos di mo na nga makita eh. Pang-marinate lang kasi natin yan. Yung habang pinapalambot natin yung karne, may ano na, lasa na. Di ba? Yan, very good. Yun. Simutin mo to, nak. Sayang ang ano ngayon. Ang mahal-mahal ang mga ingredients ngayon. Yan, haluin mo na. Yan naman na sila. Yan. Lamasin mo, baby! Ano yun? <laughs> May kasamang ganun. Yan. O, ilipat mo muna dito para hindi ka mahirapan. Kasi ili-layer mo eh. Kasi ang pagluluto ng ano, beef steak, hindi dapat pabalagbag din. Para pag kinain mo, hindi yung parang lukot-lukot sila, straight sila. Hindi bye. <laughs> Ngayon, hugas ako ng kamay ha. I-ano mo sila ngayon, ili-layer. Parang mango float.
Ayan.
Iayos mo na, kaya ko nga pinaani. Ganyan, no, kagaya niya, no.
Ah!
I-straight mo siyang ganyan. Kailangan may sistema din sa pagluluto niyan. Diba?
Kailangan may patience.
Yeah. Dapat hindi lukot para ano, diba? Ipantay mo, patag mo. Yan, very good. Tapos lagyan mo rin siya ng mga ganito na para even din yung spices niya. Seryoso siya.
Nung unang, ano, pag nagluluto na beef steak, ala, nalimot na. Yan tayo eh. Dapat ina-absorb mo yung ano, proseso. Di ba, pinalambot muna natin siya, ginamitan natin siya ng
Meat tenderizer.
tenderizer. Ayusin mo naman ako balagbag. O yung mga ano na, itong mga bawang sibuyas. Pakukuluan natin siya ngayon, palalambutin kasi bukas maaga ang pasok mo. Ako na yung bahala doon sa pagtitimpla. Sarap ng baon mo bukas na. O, lagyan mo ng dahon ng laurel.
1, 2, 3.
Okay, ilagay mo na. Ang galing naman ni Sean. <laughs> Naglaro pa eh. Yan, palalambutin na natin siya. Matulog ka na, may pasok ka pa bukas night.
Bye-bye.
Okay, de pinapatulog ko na yung sous chef or <laughs> yung apprentice ko. Para pantay yung luto, binabaligtad ko siya, hinihiwa-hiwalay ko siya. Nilalagay ko sa ilalim yung nasa taas. O, kuluin ulit natin. Good morning! Kawawa naman ang aking snake plant. Yes! May sinacrifice na naman siyang buhay. <laughs> Ang dami niyang ina-absorb na negative energy dito sa lugar na to. Yes! Kain ka na? Ganito. Pakukuluan ulit natin, tsaka dadagdagan ko ng tubig kasi gusto nila ng maraming sabaw. Titimplahan ko lang ng Knorr seasoning. Ako na ilagay ang patatas. Mga kalahating ano lang ng bell pepper. Panglas ng iba para may crunchiness pa rin. Yan. Gagawa lang ako ng slurry. Mekos-mekos mga insan. Tornado, tornado. Uy, malambot na siya. Tansyahin lang natin pagbuhos ng ano, ng slurry. Saka haluin. Kulang pa sa lapot. White onions. Ayun lang, tulog pa. Sean. Sean. 8 o'clock na, Sean. Gisingin mo, Dale. Dali, gisingin mo. Dali na, 8 o'clock na. Magtitimpla ka na ng tang. <laughs> Ay. O yan, ginising ka na. Good morning na daw. Ayan na. <laughs> Lalagyan na natin siya. Mga ilang piraso gusto mong karne?
Dalawa.
Dalawa lang. Kasi, minsan, pag lunch break nito, nagmamadaling kumain. Then maglalaro pa sa labas, no? Pailang patatas?
Isa lang.
Isa lang. Bell pepper.
None.
Kumain ka ng bell pepper, may vitamin C yan. Tapos yan.
Ang daming sabaw mo.
Oo, lalagyan ko ng sabaw yan.
Pag yung kanin, wag mo lagay sa kanin.
Ay, hindi ko isasabaw?
No.
Oh, sige, lagyan natin. Ayan siya. <laughs> Kumain ka na, anong oras na? Ay, titikman mo to. Yarn. <laughs> Dali na. Lasa. Sarap.
Masarap.
Di ba? Tapos malambot yung karne. Babaunan ko siya ng pipino. Mixture lang to ng suka, patis, asukal, at paminta. Gusto niya kasi yung nagpapapak siya ng pipino. Yan. Lagyan na natin ng konti. Ayan. Nako.
Thank you.
Welcome.
Bye.
Bye.